Naghain na rin ng hiwalay na Resolution of Both Houses Number 7 ang ilang House leaders na kapareho ng RBH 6 ng Senado. Ito'y bilang bahagi ng itinutulak na Economic Charter Change ng Kamara. Sa pamamagitan nito, umaasa ang mga kongresista na mas mapapabilis ang proseso ng Economic Cha-cha. Kasunod na rin sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Mela Lesmoras sa report.
Personal na nagtungo sa tanggapan ng Bills and Index Service ng Kamara sina House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, Deputy Speaker J.J. Suarez at House Majority Leader Manix Dalipe. Ito ay para ihain ang Resolution of Both Houses No. 7 na nagtutulak sa pag-amyenda ng economic provisions ng konstitusyon sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Itinulad sa RBH 6 ng Senado ang nilalaman nito na nakatuon sa pagpapaluwag ng mga probisyon sa saligang batas patungkol sa public utilities, basic education at advertising industry sa pamamagitan ng pagdadagdag ng linyang unless otherwise provided by law. Restrictive kasi para sa mga namumuhunan ang mga patakaran sa konstitusyon ukol dito, bagay na nais matugunan ng mga mambabatas para ibayo pang mapaunlad ang ating ekonomiya. Ngayong may hiwalay na RBH 7 na ang Kamara, na kaparehas lang din ng RBH 6 ng Senado, umaasa silang mas mapabibilis ang pagpasa ng resolusyon sa Kongreso na siyang magbibigay daan sa charter change.
Those provisions that we placed here in resolution of both houses number 7 are the same provisions that the Senate also filed with their RBH number 6. Wala pong pagkakaiba. Kung ano po yung economic provision na gusto ng ating mga senador na baguhin sa ating saligang batas, yun rin po ang mga provision na nilagay namin sa resolution of both houses number 7. I think the thing will speak for itself.
Kailangan lang namin na pag-usapan ang mga proposed amendment at sabayan ang Senado para mapabilis ang proseso, lalo na sa target ng Senado, sabi ni Senate President Migz, na before Holy Week.
Bagamat parehas ang nilalaman ng RBH 6 ng Senado at RBH 7 ng Kamara, target naman ng mga kongresista na ibahin ang kanilang proseso sa mas mabilis at mas epektibong paraan. Ito ay sa pamamagitan ng pag-convene ng Committee of the Whole.
It would be proper that the Committee of the Whole, no, lahat po ng miyembro ng Kongreso ay mapag-usapan ito at i-elevate yung level of discourse and discussion and debate dun sa usapin na sa aming paniwala ay maaaring makatulong sa ating ekonomiya.
If you will look at the Senate's strategy, subcommittee, committee, roadshow, plenary, I mean, kayo na po ang mag-discuss. Kayo na po, in your mind, why? Kami, we feel that this should be discussed exhaustively. This should be Expedited based on due process because we feel there's a need, no? The fact that their system, we respect the way they're doing it, no? But you will see the sense of urgency in the House in this case because we really feel that the country needs it.
Muling iginiit ang mga kongresista, wala naman silang ibang hangad sa Cha-cha kundi mapalago pa ang ekonomiya, kaya't sana'y bigyang pansin na rin ito ng Senado at matigil na ang agam-agam ng ilan ukol dito.
Ito po ay hindi para sa mga congressmen, hindi po ito para sa mga senador, para po ito sa mga taong bayan. What we only want is to uplift the lives, the quality of life of Filipinos. That is all. Eh yung sinasabi ng mga senador na eh baka i-abolish sila, there is no truth to the matter. We are a bicameral legislature and will always remain a bicameral legislature. We want to make it clear that there is no plan to abolish the Senate.
Sa kabila naman ng mga kontrobersya ukol sa Cha-cha, ipinagmalaki ng Kamara na halos tapos na nila ang lahat ng priority bills ng administrasyon. Para sa SONA Priority Bills, 17 panukala na ang naipasa nila sa huling pagbasa, habang sa LEDAC Priority Bills, halos matatapos na rin nila lahat, patunay ng kanilang dedikasyon sa trabaho. Pangako ng Kamara, ipapasa nila itong lahat bago ang Holy Week break.
Just like now, what we'll be doing, may suggestion na nga with RBH 7, Committee of the Whole House. So, we will not dilly-dally on that. We will work double time, overtime, if there's a need to. That's the character of the House of Representatives. We always act with a sense of urgency.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.